Hmm. Tabi lang kayo. Morning, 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 morning. Tayong gagawin mamaya. So, part six na po siya. Part six ba? Part seven. So, pang-anim na araw ko na hindi kumakain. Isang araw na lang, guys. Diba?
Guys, welcome. So, luto tayo ng ano, munggo. Meron tayong dahon sili, chicharon, sibuyas, bawang. Siyempre, may munggo tayo. Pinakuluan na natin. Natin iwain natin.
Ay!
Yun no, ang pickles.
Ilalagay na doon sa taas. Yung kamay mo <laughs> nakikita.
Okay, very good na yan.
Ay! Napitik. Ilagay ang bawang ng dahan-dahan and ihalo.
Yan, pakita mo lang. Okay, pwede na yung sunog yan.
Ay! Sibuyas. Yan guys, pinahalo na ni Daddy.
Natin yung ba ano? Natin
Mm. Parang dumami yung
tayo ng tubig, guys. Ito yung Knorr cubes. Chicken.
chicken ba to?
Gulay. Lagyan natin chicken. Hmm, yung pang lang naman yan. Ah, ilalagay na lang natin siya dito.
Yung mga bagay sa
Naasar yun. Ito ang malapit. Uy, oh. Rasyon. Rasyon, no?
Oh, gusto mo pabuhat, tatay?
Mm, quality.
Gusto mo pabuhat?
Guys.
Taas ang kamay, kilikili.
Rasyon. Kambiel, tara na. Kain na na, kain na na.
Saan? Ito ka.
Lagyan mo yung water pa naubos ha.
You know. You know.
Huwag mo pa inumin si Jesus niya.
Hmm, galing ah. Umuupo na, oh. Kakain-kain siya.
Ah, ito, hindi ka lang.
Hmm.
No, mainit ba?
Oh, hindi nagpatalo oh, si Perlin, oh. So, so, kain daw. Oh, konti lang ulit. Tama na. Hmm. Yun! Magandang gabi sa ating lahat. Gabi na po. Anong oras po natin is nine thirty.
Nine thirty!
Six days na po tayo hindi kumakain. So, palakpak. So, salamat sa mga sumabaybay sa aking seven days fasting challenge. Palakpakan natin. At sa mga nag-subscribe, sa mga nag-like, nag-follow, at sa mga nag-share guys, maraming maraming salamat sa inyo. Pinapalakpakan niyo. Ewan ko na lang kung di kayo kiligin sa dami namin palakpak. So yun guys, so ang nararamdaman ko, actually parang kaya kong hindi na kumain habang buhay dahil parang hindi na talaga ako nagugutom. Uh, nawala talaga. So una, dalawang araw lang pala yung challenge na yun. Pangatlo, nakakahilo. Pang-apat, medyo sanay ka na. Panglimang araw mo, saktuhan na lang. Ito pang-anim, parang, parang, parang mas malakas pa ako doon sa nakakain. So, nag-weights nga ako kanina, hindi ako napapagod. Kaso yung parang katawan ko lang yung bibigay. Ayun, yun. Update lang namin. Gumawa kami ng homemade siomai. So, bukas na po yan. Abangan nyo yan. Gawa yan ng aking asawa na si Ian, Mama Jess. So, sinarapan niya. Ayaw niya pa sabihin yung ano niya, yung sikretong sangkap. Pero, i-reveal ko sa inyo yan. Basta, mag-follow lang kayo, ha? So, yun. Ah, uh, maraming, maraming salamat sa lahat. Siyempre, yung ating nasa taas. Sa mga, basta lahat kayo, maraming salamat. Pearly, ikaw, wala bang shoutout dyan?
Mga klase.
Uh, ikaw, Ramjel, baka may shoutout ka? Wala. Ikaw, wala rin. So, wala kayo sa shoutout. So, shoutout na lang sa mga The Forest fans natin dyan. Yun lang. Peace out!